Samantala, handa na ba kayong magpasa ng inyong kandidatura? Eh, ang mga plataporma nyo, ready na rin kaya? Pwes, tingnan nga natin ang ilang mga susubok maging SK pero ang plataporma? Ano kaya yan? Alamin nga natin sa Balitang Nakaka-Good Vibes mula kay Son Santiago.
Sa gobyernong tapat, glow up lahat. Ito si Cherry Ultimo for SK Chairman. Ang kanyang mission is to keep us beautiful. Kasi if you want to stay young and glowing from head to toe like her, well, these projects will be perfect. Sino ba naman ang magbabounce back sa beauty package na ito? Eyelash extension, manicure at pedicure, libreng rejuve, at wala pa raw December, nakareband ka na. To complete the image, may pa-crop top at bikini pa raw siya sa mga nakshi at takla. For sure, for the aesthetic ka talaga dito. Itong another aspirant naman is aiming for the luxurious. Si Jai Cute kasi pangmalakasan sa pagiging high-end person ng mga proyekto. Ngunit tiyak na mapapa-what a good life ka talaga. House renovation with matching motor and car, samahan mo pa ng mamahaling cellphone. Pero ito ang catch ha, madali naman raw siyang lapitan. Kaso kung matatagpuan mo lang siya ha. Lastly, wag mo siyang maliitin. Kasi ang kanyang general platform, tutulong daw siya sa umpisa kahit hindi mo pilitin. Meet Uno Pugi Sige na for SK Cherdog. Maikli pero pasabog talaga ang kanyang platform. But wait, pakinggan mo ito. Full-blown kasi ang kanyang campaign dahil meron pa siyang sariling jingle.
Ako'y tutulong lang sa umpisa, kahit di mo ko pilitin. Iboto mo ako'y agad sasama, kahit di mo ko akitin. Meron ba diyang pera? Gusto ko mag-SK, yeah!
Kaya naman ito si Doggy, hindi na lang umano dating binabarangay. Ngayon, magsisilbi na sa barangay. Pero viewers ha, laging tatandaan na purong pampa-good vibes pa rin ito. Pumili pa rin tayo ng tama at kilatisin ang deserving sa posisyon. At iyan ang mga balitang pampa-good vibes. Ako si Son Santiago.